Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, kung saan may namataan talaga daw dito na haka-haka na may bata daw nagpapakita dito guys. Tara, samahan niyo ako.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, ito yung part two ng uh, sementeryo. So dati doon tayo natulog guys, no? Doon ako natulog. Yung may malaking cross. So makikita natin dito guys, itong sementeryo napapalibutan talaga ng, sabihin na natin parang ano din to, kagubatan. Si, ayan, may tubig pa guys, oh. Oh, may tubig pa guys. Oh. May aso dun. So may bahay siguro dun. Ayan guys, may ano dito guys. Ang creepy dito guys. So papasok tayo dyan. Dala ako ng E M F. Baka may masagap tayo dito. So ang lalaki ng mga puno dito guys. Talagang kikilabutan ka dito kasi may mga ano. Ano, may ilaw doon. Yan yung cross na doon ako humiga. Ang creepy dito guys. Yan ang malalaking puno. So i-explore natin to. Isa, isa ito sa pinaka-haunted na sementeryo na na-exploran ko. Creepy dito guys, oh.
Dito tayo guys. May mga ano to dati eh. Parang ah, resort to dati. Ayun, naging cemetery na. Grabe guys, ang creepy dito guys. Nakakatakot yung mga struktura, no? Yung malalaking puno. Talagang meron nakatira dito na mga elemento. Grabe guys. Tayuan yung mga balahibo ko dito. Grabe guys. Wow. Sino yan? May sumusunod ba sa akin dito? Kaya natin i-ano yung E M F dito guys. Yan, dalawa yung flash. Yan, umiidlip guys. Oh. Umiidlip. Wow. Yan, nagdala ako ng isa ka flashlight guys. In case na malubat yung isang flashlight natin. Oh, umiidlip talaga guys oh. Dito ba kayo? Laki ng puno. Grabe. Grabe guys oh. Grabe ang creepy oh. Duyan. Palaruan to ng mga ano. Grabe dito guys. Wow!
Nandyan ba kayo? Ha? Kanina malakas to guys. Dito ba kayo? Malaw guys oh. Hindi naman umiilaw. Pero kanina umiilaw to kanina. Grabe guys. Ang lawak ng ano na to. Resort. Yan. Uh, inabandon na talaga to guys. Wala na eh. Wala nang nag ano nag-operate. Grabe ang creepy dito. Plano, nagpaplano akong um, humiga pero saan tayo hihiga? Eh, siguro malalim to. Swimming pool na to. Grabe dito guys. Lalak, ang daming mga puno. May inukit pa na pagong. Libutin natin to guys. Sobrang creepy talaga dito guys. <clears throat> Ang oras natin ngayon guys ha, alauna na madaling araw guys. Ito pambata to siya. Pambata to na paliguan. Huh! Sino yan? Huwag niyo po akong paglalaruan dito ha. Ano to? Hmm, dito pala sila kumukuha ng tubig. Sayang, inabandon.
Wow. Sino yan? Wow. Sino yan? Nilalaroan ako dito. Wow. Oh. Grabe guys. Huh. Baka may bunga tong kahoy na to. No? Gulat ako dun. Wala namang bunga. Wow. Parang may bumabato dun. Ang init ang katawan ko. Dito ba kayo? Dito guys. Ang daming mga andito palaruan. Ngayon ginawa ng sementeryo. Guys, ano na? Wala na talaga guys. Laki ng puno guys oh.
So ito yung ano nila. Dito maghuhugas ng pinggan. Dito maghuhugas sila ng pinggan dito. Huh! Sino yan? Huwag niyo naman akong takutin. Saglit lang ako dito. Grabe guys. Lalaki ng mga puno guys oh. Focus lang tayo guys. Huwag tayo magpadala sa ano. Hayaan natin sila. Yan, ito yung parang garden garden nila oh. Yan. Ito yung palaruan ng mga bata. Ano to? Ito yung ano. Ang tawag dito. Grabe daw dito guys. Ang creepy. Oh, gumalaw. Oh, gumalaw oh. Nandyan ba kayo? Nandyan ba kayo? Gumalaw guys. Grabe. Ah. Gumalaw din oh. Huh. Oh, gumalaw oh. Gumalaw. Isa, dalawa. Gumalaw din dito. Dito ba kayo? Okay, gumalaw to. Tapos gumalaw din dun. Yan, gumalaw oh. Madami ba kayo dito? Grabe guys. Feel ko lang guys, madami sila dito guys. Grabe.
Grabe, pinaglalaroan ako dito guys. Dami nila dito. Grabe guys, ang dami nila dito guys. Parang nakaramdam ako ng kaba ngayon guys. Sobra. Kita niyo no, gumagalaw. Siguro baka hangin lang. Hangin lang no, ang gumalaw. Grabe talaga dito. Nalibot ko na ba dun? Hindi pa no? Malayo na guys. Ang laki nito. Hiningal ako pag ano. So, siguro hanggang dito na lang yung eksplorasyon natin guys. Talagang, ang, oh, ayun, may nakita ako pusa. May pusa. So yun na lang guys. Uh, sana ma-share na tong video. So, di ko alam kung is, kung uh, makakatulog ba ako dito. Sobrang creepy dito guys. At grabe talaga yung pagparamdam. So, sana ma-share itong video, ma-like. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please paki-subscribe ng uh, YouTube channel ko. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you. And pray before matulog. Thank you.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.